Taglay niya ang katawan ng kampeon, lakas ng alamat at kaliwang hook na kayang tumapos agad ng laban.
There's the left hand. Jake goes down and probably out.
Simple. Oh, man. I was just going to say it.
Si Tommy Morrison ay hindi lang boksingero, isa siyang mabagsik na fenomeno. Isang blondeng toro na galit na nananapak, may karismang ngiti at namumuhay na parang walang epekto ang kilos sa buhay. Sa edad na 20, meron na siyang 32 knockout, 32. Ang pag-angat niya ay napakabilis kaya marami ang nagsimulang magtanong kung nasasaksihan ba natin ang bagong Mike Tyson o baka mas mabagsik pa. Pero sa likod ng mga masel ng lakas, ng tila hindi matitinag na aura, may isang taong wasak sa loob. At sariling pagkawasak, bulalakaw siya, halimaw sa ring, wasak na kaluluwa sa labas nito. Kwento ito ng lalaking mas malakas pa ang suntok kay Tyson, ngunit trahedya ang kanyang buhay. Kwento ng kaluwalhatian, galit at di malilimutang katapusan sa boxing. Si Tommy David Morrison ay ipinanganak noong Enero 2, 1969 sa Gravette, Arkansas. Lumaki sa isang mahirap, agresibo at mapanganib na kapaligiran. Ang kanyang ama ay isang alkoholiko, marahas, at ang kanyang ina ay isang matatag na babae, ngunit nakakulong sa isang kasal na puno ng away at sugat. Bata pa lang si Tommy, natutunan niyang araw-araw na laban ang mundo at para mabuhay dapat ikaw ang unang sumuntok. Sa edad na 10 taon, nakakabato na si Tommy ng mga hook na kasing dali ng paglalaro ng ibang bata ng bola. Ang kanyang nakatatandang kapatid na si Tim ang unang nagdala sa kanya sa isang boxing gym at mula noon, nagbago ang lahat. May lakas siyang di pangkaraniwan, pisikal na katawan na pinagpala at kaliwang hook na parang martilyong tumatama sa bakal. Sa edad 13, sumali na siya sa amateur torneo at sa 15, gumamit ng peking lisensya para makalaban sa adult torneo. Sinabi niyang siya ay 21 at hindi lang siya lumalaban, winawasak niya ang kanyang mga kalaban.
Tommy Morrison.
Gutom, galit, may apoy sa kaluluwa, pero may karisma rin siya. Yung enerhiya na napapansin agad ng lahat pagpasok mo sa kwarto. Nanalo siya sa Guantes de Ginto ng Kansas noong 1988.
And of course, to get here, these fellas have
Their hands up in good position.
He is maybe stopping it again.
Kahit mahirap ang torneo, mas mabangis pa ang totoong kwento niya kaysa sa alinmang torneo. Hanggang sa puntong ito, si Tommy Morrison ay may limang laban na sa professional at napanalunan niya ang bawat isa sa pamamagitan ng knockout at darating na ang susunod niyang hamon. Ito na ang kanyang ika-6 na laban bilang professional. Sinimulan ni Tommy Morrison ang kanyang karera na parang tren na walang preno, pero sa pagkakataong ito, makakaharap niya ang isang kalaban na hindi basta-basta matutumba. Ang kalaban, si Traore Ali, ay malakas, technical at may panga na parang bakal sa tigas. Mula sa unang round, naging matindi agad ang laban. Pareho silang nagpapakawala ng mga kombinasyon at walang umaatras. Si Tommy ay tumatama ng kanyang mga hook habang si Ali ay gumaganti ng mga tuwid sa mukha.
He's got to use that jab and keep that, stay off three rounds.
For left midsection, but no effect.
Boxing when he was about 10 years old. He's got almost 2 pounds, 156 pounds.
Under 30 in, coming after Ali.
Nakatayo ang mga manonood, tunay itong laban ng lakas. Sa unang tatlong round, tuloy-tuloy ang palitan, isang digmaan ng mga kalooban.
Ali's moving around the ring quite gingerly, throwing a lot. Good left.
From West.
Good right hand by
Pero nang malapit nang matapos ang ikatlong round, nagbago ang lahat. Ilang segundo na lang, bumitaw si Tommy ng magkakasunod na suntok, isa, dalawa, at malakas na uppercut na parang kulog ng kanyon matapos ang clinch. Boom!
There it is. Come on, punch. That's it. That's what I'm talking about.
A delayed reaction on that.
Traore, bumagsak si Ali ng patihaya, tila naputol ang koneksyon niya sa realidad. Sumabog ang mga tao pero sa isang himala, nakatayo si Ali, tiniis niya ang bilang at nakaligtas sa round na iyon. Halos hindi. Ngunit sa ikaapat na round, hindi na mauulit. Muli mula sa clinch, pinaikli ni Morrison ang distansya at boom, isa pang kanang uppercut direkta sa panga.
Finish it. Yep.
Bumagsak si Traore na parang sako ng semento. Na knockout, matinding knockout. Itinaas ni Tommy ang kanyang mga braso na parang isang gladiator. Muling pinatunayan ni Tommy na malakas at mapanira talaga siya. Matapos ang tagumpay, nagpatuloy si Tommy sa kanyang galit na landas. Nanalo siya sa susunod na pitong laban, lima ay knockout kaya nakaabot siya ng 13 sunod na panalo, 11 rito. KOS. Isang kabaliwan, isang halimaw na lumalago, ang pinakakinatatakutang kaliwang hook sa batang sirkulo.
Sa bawat suntok, lalong sumisigaw ang pangalan ni Tommy Morrison, pinoprotektahan siya ng mga promotor at pinalakpakan ng tao pati ng kalaban. Nagsisimula na siyang iwasan. Pero ang susunod niyang laban ay magdadala ng mga bagong sagot at mas maraming apoy. Kalaban si Mike Robinson. At gutom pa rin ang halimaw. Noong ika-22 ng Marso, 1990, umakyat si Tommy Morrison sa ring para harapin ang mas batikang kalaban, si Mike Robinson. Isang matigas na boksingero, may higit sa 30 laban, sanay makipaglaban ng may dugo at dangal, hindi siya basta-basta, at determinado siyang pigilan ang batang henyo na si Tommy Morrison na sinasabi ng lahat na siya ang susunod na malaking bituin. Pero sa gabing iyon, matutuklasan niya na walang depensa laban sa isang bagyo. Pagkatunog ng kampana, sumugod agad si Tommy. Matinding galit at tuloy-tuloy na presyong parang shrapnel.
Left hand that did manage to clear the mosquitoes out of here. Two fights.
A videotape as a courtesy to a friend of
Good body shot.
Wary as a fighter when someone with the power of Morrison is buried.
Sinubukan ni Robinson magpanatili ng distansya, gamitin ang jab, palamigin ang laban, pero parang tren na walang preno si Morrison.
There was the left hook, and it hurt Robinson, who doubles up. Some good body work.
Someone with the power of Morrison is burying it.
Sa dulo ng unang round, sunod-sunod na suntok sa katawan ang pinakawalan ni Morrison kaya bumagsak ang kalaban.
Morrison just doing a great job of the body, and Robinson goes down.
Nakabangon si Robinson at nailigtas ng kampana. Sa round dalawa, pinahina ni Tommy ang kalaban sa malalakas na suntok at kombinasyon.
And another, and Robinson's in trouble again.
I think we'll see a little.
Robinson just trying to get out of the way. Takes an uppercut. Smoger will step in in just a moment here. This.
But if all you can do is move back into the path of shots, very dangerous.
Big right hand. Once again, Robinson in trouble.
Isang minuto bago matapos ang ikalawang round, si Morrison na may sniper na katumpakan ay nagpakawala ng isang malakas na kanang suntok sa katawan ni
Reason at least.
Huge body shot, and down goes Robinson.
Bumagsak si Robinson na parang tabla. Nagbilang ang referee pero hindi na siya nakatayo. Isang matinding knockout sa ikalawang round, nabaliw ang mga tao, hindi makapaniwala ang lahat.
Tinalo ni Tommy Morrison ang veterano sa 6 na minuto. Ang tagumpay na iyon ay hindi lang basta panalo, isa iyong pahayag ng digmaan. Inihambing siya ng media kay Tyson sa mapanganib na puting hook ni Rocky Marciano, sa mabangis na blonding halimaw ng gitnang kanluran at sa hinaharap na heavyweight champion. Si Tommy ay nasa tuktok. At hindi pa nga siya nagsisimula noon. Habang sumisikat siya at dumarami ang knockout, unti-unting nababasag ang kanyang pribadong buhay. Lalong nagiging mabangis ang mga party, lalong nagiging panandalian ang mga babae, at ang alak ay hindi na isang selebrasyon, kundi naging bahagi na ng araw-araw. Sa ring, isa siyang halimaw. Sa labas, isa lang siyang 21 anyos na binata na may labis na kapangyarihan at pera at walang hadlang. Pero kailangan magpatuloy ang palabas at ang susunod na kalaban sa kanyang daraanan ay isa na namang pangalan na tatanggalin sa listahan. Walang preno ang kanyang pag-angat. Ang sunod niyang biktima ay si Jesse Shelby, agresibong mandirigma na hindi naniniwala sa hype o bagong alamat. Pumunta siya para lumaban, hindi para sumuko, at mula sa unang round, yon mismo ang ginawa niya. Nagsimula ang laban sa matinding palitan, magagandang jab ni Shelby, sagot ni Tommy ng cross at hook, walang umaatras, at nagkakagulo ang mga tao.
Jesse Shelby in trouble.
Yes, early.
A layoff since May of 1988.
Second in the world, so he's no slouch.
Experience.
Shelby admitted to a little burn.
Sa ikalawang round, tumaas ang intensidad. Pareho silang nagpapakawala ng mga suntok na may matinding lakas.
All power shots.
Morrison low
Shelby a couple times in the opening round. Well, you'll see Morrison
against the ropes and let Morrison fire away.
And with the...
He is his own manager. How much do you push yourself?
Hanggang sa nilapit ni Tommy ang distansya. Nag-clinch, naghiwalay, at boom. Malakas na kaliwang hook sa panga, natumba si Shelby, sinundan ng kanang hook na parang maso, tuluyang bumagsak na parang nawala ang kaluluwa niya.
As an amateur, he lost in the Olympic.
Corotundo. Hindi na nagbilang ang referee at agad tinapos ang laban. Nakatayo ang mga tao, naguguluhan. Nagawa na naman ito ni Tommy Morrison at iyon pa lang ang simula ng pinaka-eksplosibo niyang winning streak. Matapos si Jesse Shelby, sumunod ang apat pang kalaban na lalaki na nagtangkang pigilan ang halimaw, pero lahat sila ay nagtapos sa parehong paraan.
And there's an uppercut, and that's probably going to be it.
This uppercut on the inside by Morrison there. And so not just a left-handed puncher. And now have to face a right-hander.
There's the left hand. Jake goes down and probably.
I noticed he was carrying his, he's a tall guy, and he tries to keep his hands between his opponent. And I noticed when the film that I did watch, he was fighting.
Isang serye ng masaker. Ang mga hook ni Morrison ay di na basta suntok, kundi mga hatol. Tuwing umaakyat siya sa ring, ang tanong ay hindi kung mananalo siya, kundi ilang segundong tatagal ang kalaban. Sinasamba siya ng media, dinuduyan siya ng mga tao, pinoprotektahan siya ng mga manager, at nagdarasal ang mga kalaban na huwag siyang makaharap. Pero may kapalit ang lahat ng kapangyarihang iyon at habang lalo siyang tumataas, lalo ring dumidilim ang laman ng kanyang kalooban. Sa gitna ng kanyang sunod-sunod na panalo sa knockouts, noong ang pangalan niya ay naging kahulugan na ng panganib at nagsisimula ng mapuno ng mga tao ang mga stadium dahil sa kanya, nakatanggap si Tommy Morrison ng isang tawag na magbabago ng kanyang buhay. Gusto ba siya ni Sylvester Stallone sa Rocky Lima? Oo, si Rocky ang seryeng nagbigay ng pangalan sa boxing sa pelikula. Ngayon, kasama na si Tommy Morrison bilang bida. Siya ang gaganap na Tommy Gunn, isang batang talentado na natagpuan ni Rocky sa kalsada malapit sa tunay na buhay ni Morrison. Ang paggawa ng pelikula ay isang palabas na bukod tangi si Tommy. Hindi lang siya umaarte, siya mismo iyon. Batang gutom na may kapangyarihan, naglalakad sa pagitan ng kaluwalhatian at panganib. Ang Rocky V ay ipinalabas noong 1990 at kahit na binatikos ng ilan ang pelikula, naging international ang pangalan ni Tommy Morrison. Ngayon, hindi na lang siya basta boksingero, isa na siyang bituin. Mga panayam, ilaw, mga babae, kasikatan sa buong mundo, pero ang ganitong uri ng kasikatan ay may dala ring sariling mga demonyo. Sa labas ng ring, lahat ay nawawala sa kontrol. Kumita siya ng mas malaking pera, napaligiran ng mga di nagkukwestiyon na pumapalakpak sa kanya at unti-unti siyang nalubog sa magulong buhay. Alak, droga, walang humpay na party. Hindi lang siya umaangat na kampeyon, isa rin siyang bombang pwedeng sumabog kahit kailan. Habang nagpapatuloy ang boxing, patuloy na winawasak ni Morrison ang kanyang kalaban.
Noong Pebrero 10, 1991 hinarap niya si James Quick Tillis, isang makasaysayang boksingero na may mahigit 50 laban.
A little of Tyson's own medicine.
Trouble. He's going down.
Curtis checking it out.
Tillis. Hindi siya ordinaryong kalaban, panukat, mandirigma at hindi madaling pabagsakin kahit bugbog na. Pero gabing iyon, makakaharap niya ang isang batang halimaw na blondie, uhaw sa dugo. Bagsak sa isang round lang. Isang walang awang pagtatanghal. Malinaw ang mensahe, hindi lang pambihirang boksingero si Tommy Morrison, kundi tagapagbagsak din ng mga alamat.
Laying down.
Pinapatumba niya ang sino mang ilagay sa harap niya at nagsisimula ng ikumpara siya ng media kay Tyson ng mas hayagan.
About which Tommy Morrison wants to get in the ring, get out.
Tommy just wanted the in-the-ring exposure. And of course, he's a heavy-handed puncher. And
pretty much just walk in and throw that hook. And he does have a devastating left hook.
Well, that's it.
Pero ang tunay na pagsubok ay hindi pa dumarating at ang mabilis niyang pag-angat ay malapit nang bumangga sa isang matibay na pader. Dahil malapit nang makaharap ni Tommy si Ray Mercer, isang walang talong kampeon sa Olympics, mabangis at tunay na makina ng digmaan. At ang nangyari noong gabing iyon ay magbabago ng kanyang kwento magpakailanman. Ikalabing 8 ng Oktubre, 1991 iyon at si Tommy Morrison ay walang talo na may 28 panalo at 23 sa mga iyon ay knockout. Ipinapalabas siya ng media bilang susunod na malaking pangalan sa heavyweight at ang kanyang kasikatan matapos ang Rocky 5 ay mas malaki pa kaysa dati. Pero sa gabing iyon, may naghihintay sa kanyang ibang tao, isang pader, isang kampeon sa Olimpiko, isang halimaw na tinatawag na Ray Mercer. Wala siyang talo, 27-0, at lahat ng humarang sa kanya ay tinapos niya sa knockout.
And another. And down goes Thomas in a heap.
Now, this fight should be over. This fight should be over. Yes. Nailed. It could end in this round.
It's over now. It's over, Al.
Laban ito para sa WBO World Title. Gintong pagkakataon ito para kay Morrison, pero pinakamahirap din niyang pagsubok. Simula pa lang, natalo na si Tommy sa technical knockout. Ang mga tao ay nagulat, si Morrison ay bumagsak hindi lang pisikal kundi pati emosyonal. Tulala ang mga mata niya, nawala na ang dating aura ng pagiging hindi matalo. Kahit natalo siya sa titulo, mas malalim pa ang tunay na nawala sa kanya. Ang kumpiyansa, ilusyon ng pagiging di mapipigilan at paniniwalang sapat ang talento para marating ang tuktok. Iyon ang gabing nagbago ang lahat. Mula sa sandaling iyon, nagsimulang magduda ang halimaw at ang dilim na palaging sumusunod sa kanya ay nagsimulang abutan siya.
Pagkatapos ng brutal na pagkatalo kay Ray Mercer, marami ang nag-isip na hindi na muling magiging katulad si Tommy Morrison. Na-knockout siya, napahiya at ang pinakamasama, ipinakita niya ang kanyang kahinaan. Pero kung may isang bagay na meron si Morrison, iyon ay ang kanyang pride at matinding pagnanais na makabawi. Bumalik siya sa gym, nagtiis, nagkulong sa sarili at nagpasya na muli niyang bubuuin ang kanyang sarili. Suntok sa suntok, panalong panalo. Sa loob ng 2 taon, lumaban si Tommy ng 10 beses, nanalo ng 9 at 8 dito ay knockout. Oh, 8, bumalik ang halimaw at dumating ang pinakakilalang sandali na nagharap kay Morrison sa kanya.
Right uppercut did the job.
It looked like one, and Rodriguez goes down.
One right, hurt Frazier. Frazier taking it from George Foreman. Foreman, not Foreman again, but
Then goes to the side of that, a right uppercut, a left jab, and all.
Itinayo, pero gaya ng dati, saglit lang ang saya. Dahil habang ngumingiti ang kampeon sa harap ng mga kamera, lalong lumalala ang personal na kaguluhan, mga party, kawalan ng kontrol, babae, droga, at ang tahimik na human immunodeficiency virus na nananatiling lihim at naghihintay. Hindi alam ni Morrison na ang kalaban niya ay pinakamapanganib na at wala pa siyang guwantes. Si Tommy Morrison ay kampeon ng mundo, nasa tuktok siya, bata pa siya, milyonaryo at sikat, hawak niya ang titulo at nakuha niya ito matapos talunin ang isang alamat. Pero di naglaon, itinapon niya lahat yon. Ang kawalan ng kontrol na dati niyang sinusundan, ngayon ay lubos na siyang pinaghaharian. Alak, kokaina, babaeng walang kontrol, rambol, mamahaling sasakyan, walang katapusang gabi, wasak na hotel, buhay na walang preno. Sa loob ng ring ay isa pa rin siyang panganib, pero sa labas nito ay isa siyang aksidenteng naghihintay lang mangyari. Noong Oktubre ng 1993, 3 buwan pa lang matapos niyang makuha ang titulo, hinarap ni Tommy Morrison si Michael Bentt sa kanyang unang depensa ng sinturon. Si Morrison ang paborito, ni kapiraso wala si Bentt sa kasikatan niya. Inaasahan ng mundo ang isa na namang eksplosibong knockout.
In the white trunks. This fight will go on to a big payday with Lennox Lewis, and that one hurt already. But trying to fight out of there.
Pero sa unang round, nagkamali si Tommy. Pumasok siya ng harapan, binuksan ang depensa niya at nahuli siya ni Bentt ng mabilis na kombinasyon sa panga. Bumagsak si Bam, tumayo at muling bumagsak.
Before in fights that he has won.
And now Tommy Morrison gets hit.
Tatlong beses sa isang round.
But haymakers right now. And Morrison in deep trouble. And Morrison is down. And the fight.
Pinatigil ng referee ang massacre. Technical na knockout at paalam sa titulo. Lahat ng aking naipundar at nakamit, naglaho sa loob ng 2 minuto't kalahati, pero hindi ko pa alam noon ang pinakamasama. Pagkalipas ng ilang buwan, habang nagbabalik siya sa ring, inatasan siya ng Nevada Athletic Commission na sumailalim sa medikal na pagsusuri at doon pumutok ang balita. Nagpositibo si Tommy Morrison sa human immunodeficiency virus. Napatigil ang mundo ng boxing, nag-ingay ang mga media at hindi makapaniwala ang mga tagahanga. Kampeon sa mundo na may human immunodeficiency virus. Sinubukan ni Tommy na itanggi ito. Sinabi niyang may mali, na mali ang resulta pero wala nang balikan. Nasuspinde siya ng walang hanggan at natapos ang kanyang karera sa isang iglap. Sa araw na iyon natalo ang halimaw. Hindi dahil sa kalaban, hindi dahil sa suntok, kundi dahil sa isang virus na matagal na niyang daladala nang hindi niya alam. Mas malala pa, baka alam niya pero pinili niyang iwasan ang katotohanan. Pagkatapos ng positibong resulta sa human immunodeficiency virus, nawala ang lahat. Paalam sa kontrata, sponsor, television at malalaking entablado. Itinakwil siya ng boxing na parang di siya umiral mula sa pagpupuno ng stadium si Tommy Morrison hanggang sa wala na. Imbes akuin ang responsibilidad, lalo siyang lumubog bilang pariya. Alak, mas matitinding droga, karahasan, pabago-bagong ugali, biglaang pagkawala, at sunod-sunod na pag-aresto. Naaresto siya dahil sa pagmamaneho ng lasing, pagdadala ng armas, pananakit sa pulis, droga sa kotse, at kasama ang mga babaeng halos hubad at walang malay. Isang mapanirang siklo laban sa sarili. Sabi niya, wala siyang human immunodeficiency virus, peke ang resulta at may sabwatan laban sa kanya. Umabot pa siya sa pagtanggi na umiiral ang virus, tuluyan siyang nag-deny at dahil doon, tuluyan siyang nawala. Sa mga sumunod na taon, sinubukan niyang bumalik sa boxing sa sarili niyang paraan. Nag-organisa siya ng laban sa mga estadong walang medikal na regulasyon at lumaban ng walang pagsusuri. May sakit, wala sa porma, parang wala sa realidad, umaakyat siya sa ring na namamaga, mabagal at hindi na makilala. Nanalo pa rin siya pero hindi na siya nakakatakot, hindi na siya ang Morrison na naaalala ng lahat. Wasak na ang katawan at ang isipan. Lalo pang wasak. Nakatira siya sa mga trailer, mumurahing hotel at minsan hindi na niya alam kung nasaan siya. Drastikong nagbago ang itsura niya, nawasak ang muka, nawala ang kalamnan at humina ang boses. Masakit makita ang mga larawan niya sa huling mga taon. Parang ibang tao na siya, isang ligaw na kaluluwa, anino na lang ng dating mabagsik na halimaw. Paulit-ulit pa rin niyang sinasabi, "Malinis ako, wala akong sakit." Parang hinihintay pa rin siya ng ring, parang hindi pa rin nawala ang mundo.
Taong 1995 noon. Si Tommy Morrison ay hindi na katulad ng dati pero naniniwala pa rin siya na kaya niyang bumalik. Ramdam pa rin niya na maaaring bigyan siya ng ring ng pangalawang buhay at kaya tinanggap niya ang hamon na makaharap si Lennox Lewis. Isang titan na malamig, eksakto, walang awa, isang tao na hindi nagpapatawad ng pagkakamali at si Morrison ay punong-puno ng mga iyon.
One-way traffic, bit like an avalanche at the moment, and that was a real...
Sitting in that, but he's landing anyway, and the referee's had enough, and that's quite...
By the left eye, and he's in trouble. Another right, and he's...
Corliss down.
Told me he says that that will happen.
Oh, that could be...
Breaking the spirit and resistance, and there's a lot of it. Fortune is caught here and in terrible trouble, and it's stopped.
Ang laban ay itinakda noong 7 ng Oktubre, 1995 sa Atlantic City at ang gabing iyon ang naging simula ng katapusan. Pantay ang unang round, malalakas ang palitan, pareho nilang hinahanap ang gitna ng ring. Nasasabik ang manonood sa matinding laban.
It's because the best
for an opening as he has.
Sa ikalawang round, nagbabala si Lewis na hindi patas ang laban. Sa isang tumpak na counterpunch, pinakawalan niya ang isang malakas na kaliwang hook. Boom! Bumagsak si Morrison sa lona.
Long stride, and there's a good body shot.
Tumayo siya pero hindi na siya katulad ng dati. Mula ikatlo hanggang ikalimang round, nanatiling aktibo ang laban.
Lewis must be careful here.
So far he has not
punch combinations because Lennox is doing something smart.
Exactly what's going on.
It's almost like back in the
by Morrison. Morrison maybe
Palitan ng suntok, presyon, tiyaga. Sinusubukan ni Tommy, pero si Lennox ay sobra, sobrang eksakto, sobrang malinis, sobrang malamig. Sa round 6, binigay niya ang huling suntok. Isa pang hook na kaliwa, muling yumanig kay Morrison.
Down goes Morrison again, and I wonder if Mills has seen enough.
Bumagsak siya at hindi na nakapagpatuloy. Technical na knockout ang nagtapos sa kanyang elite na paglalakbay. Pero hindi pa rin sumusuko si Morrison. Matapos matalo, bumawi siya kinabukasan at nanalo via knockout.
With what Tommy Morrison is going through, this fight is over.
Hindi na muling narinig ang tungkol kay Morrison hanggang makalipas ang 11 taon kung saan nanalo siya ng dalawang laban sa pamamagitan ng knockout, lumalaban ng isang beses lang kada taon. Hindi na iyon malalaking laban o entablado, kundi mga laban na lang sa gilid ng mandirigmang ayaw tanggapin ang kanyang katapusan. At pagkatapos noon ay dumating ang katahimikan, ang human immunodeficiency virus, ang suspensyon, ang pagtanggi, ang pisikal na paghina, ang pagbagsak ng isipan at ang pag-iisa. Namatay si Tommy Morrison noong Setyembre 1, 2013 sa edad na 44. Namatay siya malayo sa ring, ilaw, sigawan at kaluwalhatian, parang anino lang.
Isa siyang mabagsik, idolo at bituin na kumislap ng maliwanag kaya't siya ay naubos. Hindi natalo si Tommy Morrison ng kalaban kundi ng sarili niya. Mas malakas ba siyang sumuntok kay Tyson? Oo, pero hindi niya natutunang iwasan ang mga suntok ng buhay. Kaya kahit natatandaan natin siya dahil sa kanyang mga hook, mas masakit isipin lahat ng pwede sanang mangyari.